Hello, magandang araw po. Uh, nandito po na naman tayo sa ating trabaho. Uh, ayan pa yung kasama ko po nasa likod. Uh, magandang araw, magandang gabi, kung saan man kayong bansa naroon, kung anong oras dyan sa inyo. Uh, nandito po tayo. Uh, nandito po tayo sa trabaho namin. Ayan yung mga kasama ko guys. Kita niyo. Ayan, nandito kami sa gilid ng building. Nagpipintura. Ayan. Ayan naman po si Manny sa taas. Siya po ang nagpipintura doon ng pampinising. Ayan, yung kulay na talaga, yung tunay na kulay ng ating uh, building. Uh, parang uh, gray ang pagkakulay niya. Katulad nito. Ayan yung kasama natin. Samahan niyo na naman po kami sa pagtatrabaho. Okay guys. Uh, nakalambitin tayo ngayon. Ayan. Oh, may mga safety belt po kami kinakabit para hindi kami, kung sakasakaling mahulog kami, eh, makalambitin lang kami. <laughs> Tatalabok na. Hello. Ano? Ah. Nakaka, nakakatakot. Dito, wala na akong tutungtungan. Yan ang nagiging problema ngayon. Ayan po. Ayan yung baba. Hmm.
Mahirap, hindi nalalagyan pag nakabitin. Ayan. Ang bitin. Pwede lang hindi mag safety belt. Kaso nga lang guys, hindi pwede. Bahala na lang yan. Importante naka-hook siya, naka-anchor. Importante naka-anchor yung ating safety belt. Para safety tayo.
Mega love shoutout po sa inyo. God bless sa inyo lahat dyan. At siyempre kay Ma'am Intay Porio at kay Ma'am Aurora ng Sweden. At kay Ma'am Honey Rose ng Norway. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. Kay Ma'am Silly T V, mega love shoutout. Kay Lady Bell Adventure, mega love shoutout po. Uh, pasensya na po kayo, hindi na natin masyado habaan yung video natin. Uh, kasi po, eh, <laughs> mahirap mag-video dito. Mahirap humawak ng uh, ating cellphone para mag-video kasi nakahanger po tayo dito. Ayan, nakikita nyo po yung ginagawa namin. Uh, nagpapasalamat din tayo uh, sa lahat ng mga sumusuporta. Nag nagpapasalamat tayo sa mga viewers. At sa lahat-lahat, mga O F W, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo dyan. Uh, pansamantala na naman tayo magpapaalam. At siyempre sa mga kasama ko dito, sa nagtatrabaho dito sa D R R M O, uh, mega love shoutout, nandito sila sa taas, sila Forman Al, uh, sila Romnick, sila Manny, ayan, sila Bernard, at uh, sila Wilbert Tudoy, uh, nandoon sila. Uh, sa lahat na lang ng mga kasama ko po dito, kasi hindi ko sila mabidyohan na. Hindi ko po sila mabidyohan kasi nandito po tayo sa gilid ng building nagtatrabaho. Nagpipintura po kami at saka uh, nagmamasilya at nagliliha. Ayan. Ayan po yung final na kulay niyan. Parang gray po ang kulay. Kulay gray. Ayan. Ayan yung mga kasama namin doon sa baba, nagbibistay. Ayan po yung sinakyan ko na nalunod, yung dalawa. Okay. Ayan po si Romnick, ayan naman po si Forman. <laughs> Ayan po, hanggang dito lang po yung pagbibideo natin. Ayan, marami pa kaming ginagawa po. Uh, mahirap po humawak dito ng ating uh, kamera, kaya hindi tayo makapag-video ng maayos. Ayan, makikita niyo talaga nakahangat po kami dito. Siyempre kila Joey the Great at sa team Waraynon. Ayan, mega love shoutout po sa inyo. At sa lahat ng mga O F W, mega love shoutout kay Tita Cynthia Oralbal, kay Ophelia Kakayorin, ayan, mega love shoutout. At sa lahat ng followers po ng ating F B page at ating YouTube channel, uh, maraming salamat po sa inyo. At siyempre sa mga O F W, ingat po tayo lahat. At sa mga taga Borongan City, ayan, sa lahat ng nanonood, nakakapanood ng aming video, uh, maraming salamat po sa inyo. Samantala na naman tayo magpapaalam, pasensya na po kayo. Eh, bungal tayo, wala yung posisyon natin, iniwan natin sa ating bahay. Uh, papasalamat tayo sa lahat-lahat na lang po. Lahat-lahat na nakakapanood sa ating mga video, kahit pa paano, uh, bibigyan po kayo ng uh, mapapanood kahit ganito lang yung mga content natin. Maraming salamat ulit po sa inyo. I love you po sa inyo lahat. Bye-bye po.